Kumusta sa lahat, mga kapatid, at maligayang pagdating sa ating silid-aralan sa kalawakan. Ngayon, tayo ay maglalakbay patungo sa Jupiter, ang pinakamalaking planeta sa ating solar system. Maghanda na mamangha habang ating tinutuklas ang mga sikreto ng higanteng ito na puno ng gas. Ang Jupiter ay napakalaki na mahigit doble ang laki nito kaysa sa pinagsamang laki ng lahat ng ibang planeta sa ating solar system. Parang isang higanteng beach ball sa tabi ng isang maliit na holm. Pero hindi lang laki ang meron ng Jupiter. Ito rin ang tahanan ng ilan sa mga pinakanakakamangha na pangyayari sa ating solar system. Mula sa mga umiikot na bagyo na mas malaki pa sa Earth, hanggang sa mga buwan na maaring may buhay, ang Jupiter ay isang planeta na puno ng mga sorpresa. Kaya kapit lang, mga manlalakbay sa kalawakan, dahil tayo ay magsisimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas na magdadala sa atin sa kaibuturan ng kamanghamanghang mundong ito. Sa loob ng maraming siglo, natatanaw lamang natin ang Jupiter mula sa malayo, ngunit nagbago ang lahat nang dumating ang Juno spacecraft NASA noong taong 2016. Isipin mo ang isang spacecraft na gawa na parang tangke, matibay na kayang tiisin ang matinding radyasyon ng Jupiter. Iyan ang Juno. Ang misyon ni Juno: sumilip sa ilalim ng mga umiikot na ulap ng Jupiter at alamin ang mga misteryong nakatago ron. Parang sinusubukan mong alamin kung ano ang nasa loob ng isang malaki at makulay na cake, pero imbes na icing, mga naglalakihang bagyo ang makikita natin. Isa sa mga pinakanakakamanghang natuklasan ni Juno ay ang mga higanteng mga cyclone sa mga polo ng Jupiter. Napakalaki ng mga cyclone na ito, ilang planeta ang laki ng Earth ang kakasya sa loob nila. Grabeng panahon! At kung hindi pa sapat yon, ipinakita rin ni Juno na ang magnetic field ng Jupiter ay mas komplikado kaysa sa inaakala natin. Parang isang malaki at gusot na sapot ng magnetic forces, at ang pag-unawa dito ay susi para maintindihan kung paano gumagana ang Jupiter. Bago dumating ang Juno, akala natin alam na natin ang tungkol sa magnetic field ng Jupiter. Alam nating malakas ito, pero ipinakita sa atin ng Juno na mas malakas pa ito kaysa sa inaakala natin. Sa katunayan, ito ang pinakamalakas na magnetic field sa lahat ng planeta sa ating solar system. Isipin mo na parang isang higanteng bar magnet ang nakabaon sa loob ng Jupiter. Ngayon, isipin mo na ang magnet na iyon ay palaging nagbabago at gumagalaw. Iyan ang tinutulungan tayong maunawaan ng Juno.
Ang malakas na magnetic field na ito ay lumilikha ng matinding radiation belt sa paligid ng Jupiter, mas malakas kaysa sa mga nasa paligid ng Earth. Ang mga belt na ito ay parang invisible force fields na maaaring mapanganib para sa spacecraft, pero pinoprotektahan din nito ang Jupiter mula sa mapaminsalang solar wind. Dahil sa Juno, mas nauunawaan na natin ang mga sikreto ng magnetic heart ng Jupiter at kung ano ang sinasabi nito tungkol sa pagkabuo at ebolusyon ng planeta. Kapit lang, dahil ang ating paglalakbay ay magiging mas kapanapanabik habang tayo ay papunta sa isa sa mga pinakanakaintrigang buwan ng Jupiter, ang Europa. Ano nga ba ang espesyal sa Europa? Isipin mo ang isang buwan na nababalot ng yelo, ngunit sa ilalim ng makapal na yelong ito ay isang karagatan na maaring mas maraming tubig kaysa sa lahat ng karagatan sa daigdig. At kung mayroon mang isang bagay na natutunan natin tungkol sa buhay, ito ay ang pagmamahal nito sa tubig. Kaya naman ang Europa ay isa sa mga pangunahing kandidato sa ating paghahanap ng buhay sa labas ng daigdig. Pero paano natin pag-aaralan ang isang karagatan na nakatago sa ilalim ng milya-milyang yelo? Dito papasok ang nalalapit na misyon ng NASA, ang Europa Clipper. Ang spacecraft na ito ay espesyal na dinisenyo upang tuklasin ang mga sikreto ng Europa. Humanda na sa pagsisid ng malalim dahil babaguhin ng Europa Clipper ang ating pag-unawa sa nagyeyelong buwan na ito, at marahil ay babaguhin din nito ang ating lugar sa kalawakan. Ang Europa Clipper ay parang isang high-tech na detective, may mga instrumento para pag-aralan ang Europa mula sa bawat anggulo. Paulit-ulit itong lilipad malapit sa Europa, gumagawa ng mapa ng nagyeyelong ibabaw nito ng may hindi kapani-paniwalang detalye. Pero ang pinakamahalagang gawain ng Clipper ay ang pag-aralan ang mga plume ng singaw ng tubig na nakitang pumuputok mula sa ibabaw ng Europa. Ang mga plume na ito ay parang maliliit na bintana papunta sa karagatan sa ilalim ng yelo. Naniniwala ang mga siyentipiko na sa pamamagitan ng pag-aaral sa komposisyon ng mga plume na ito, malalaman natin ang tungkol sa chemistry ng karagatan ng Europa at kung mayroon itong mga sangkap na kailangan para sa buhay gaya ng alam natin. Ang Europa Clipper ay higit pa sa isang misyon para galugarin ang isang buwan. Ito ay isang testamento sa ating walang kabusugang kuryosidad at sa ating pagnanais na sagutin ang isa sa pinakamalalim na tanong ng sangkatauhan. Tayo lang ba ang nasa universo?
Parang superhero ang Jupiter sa ating solar system. At isa sa mga superpowers niya ay ang magnetic field nito. Napakalaki nito at mas malakas kaysa sa Earth. Isipin mo ang isang higanteng bula na nakapalibot sa Jupiter, na umaabot hanggang sa kalawakan. Yan ang magnetic field nito. Hindi natin direktang nakikita ang magnetic fields, pero nakikita natin ang mga epekto nito. Halimbawa, dito sa Earth, ang magnetic field natin ang dahilan kung bakit nakaturo sa hilaga ang karayom ng compass at lumilikha ng magagandang aurora, yung mga kumikinang na ilaw sa kalangitan. Ginagawa rin ito ng magnetic field ng Jupiter, pero mas malaki at engrande. Napakalakas nito kaya kinukulong nito ang mga charged particles mula sa araw na lumilikha ng matinding radiation belts na mas malakas kaysa sa kahit ano sa paligid ng Earth. Ang mga radiation belts na ito ay napakalakas kaya maaari pa nitong masira ang mga spacecraft. Pero hindi lang iyon. Iniisip ng mga siyentipiko na ang napakalakas na magnetic field ng Jupiter ay maaring nilikha ng isang napakagandang bagay sa loob ng planeta, isang layer ng liquid metallic hydrogen. Ang pinag-uusapan natin ay hydrogen, ang pinakamagaan na element sa universe na kumikilos na parang metal. Ang galing, di ba? Siguro iniisip ninyo, likidong metalikong hidroheno. Akala ko gas ang hidroheno. Tama kayo, dito sa Earth, gas ang hidroheno. Pero sa ilalim ng matinding pressure sa loob ng Jupiter, ibang-iba ang kilos ng hidroheno. Nagsisiksikan ito ng husto kaya ang mga electron, ang maliliit na particles na umiikot sa nucleus ng atom, ay nakakaagos mula sa isang atom papunta sa isa pa, tulad ng sa metal. Dahil dito, may mga kamangha-manghang katangian ang likidong metalikong hidroheno kasama na ang kakayahang magpadaloy ng kuryente. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang paggalaw ng likidong metalikong hidroheno na ito kasama ang mabilis na pag-ikot ng Jupiter ay lumilikha ng mga kuryente na nagbubuo ng malakas na magnetic field ng planeta. Parang isang higanteng dynamo sa loob ng Jupiter. Ang Juno spacecraft na kasalukuyang umiikot sa Jupiter ay nagbibigay sa atin ng mga kamangha-manghang datos tungkol sa magnetic field ng planeta. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng datos mula sa Juno, umaasa ang mga siyentipiko na matuto pa tungkol sa istruktura ng loob ng Jupiter at makumpirma ang pagkakaroon ng misteryosong likidong metalikong hidroheno na ito. Parang isang maliit na solar system ang Jupiter dahil mayroon itong mahigit 70 buwan. At ang ilan sa mga buwan na ito, tulad ng Europa, Ganymede at Callisto, ay lubos na nakakapukaw dahil naniniwala ang mga siyentipiko na maaring may kakayahan silang sumuporta sa buhay.
Hindi naman tayo nagsasalita tungkol sa maliliit na berdeng alien dito, kundi ang posibilidad ng mga mikroskopikong buhay, marahil ay katulad ng mga unang anyo ng buhay dito sa Earth. Kaya, ano ang nagpapakaganda sa mga buwan na ito? Naniniwala ang mga siyentipiko na sa ilalim ng kanilang nagyeyelong ibabaw, ang Europa, Ganymede at Callisto ay pawang may malalawak at maalat na karagatan ng likidong tubig. At tulad ng alam natin dito sa Earth, kung saan may tubig, may malaking posibilidad na makahanap ng buhay. Ngunit hindi lamang ang pagkakaroon ng tubig ang nagpapa-excite sa mga siyentipiko. Ang mga buwan na ito ay pinaniniwalaan ding mayroong iba pang mga sangkap na kinakailangan para sa buhay tulad ng alam natin, tulad ng mga organikong molekula at isang pinagmumulan ng enerhiya. Ngayon, ang pagtuklas ng buhay sa ibang planeta, kahit maliliit na mikrobyo lang, ay lubos na magbabago sa ating pag-unawa sa kalawakan. Ibig sabihin, hindi tayo nag-iisa at maaaring mas karaniwan ang buhay kaysa sa inaakala natin. Paano nga ba natin hahanapin ang buhay sa mga malayong buwan na ito? Dito na nagiging kapanapanabik ang lahat. May mga plano na ang NASA para sa mga misyon na higit pang susuri sa mga nakakaintrigang mundong ito. Isa sa mga misyon na ito ay ang Europa Clipper at nakatakda itong ilunsad sa mga susunod na taon. Ang Europa Clipper ay iikot sa Jupiter at paulit-ulit na lalapit sa Europa upang pag-aralan ang nagyeyelong ibabaw nito, ang karagatan sa ilalim nito, at hahanapin din ang mga singaw ng tubig na maaring pumuputok mula sa loob ng buwan. Ang mga singaw na ito, kung mayroon man, ay maaaring magbigay sa atin ng sulyap sa kung ano ang nasa karagatan ng Europa, nang hindi kinakailangang mag-drill sa napakalalim na yelo. Parang libreng sample na ibinigay mismo mula sa loob ng buwan. Ang paghahanap ng buhay sa labas ng daigdig ay isa sa mga pinakanakakapanabik at mapaghamong gawain sa agham. At ang mga buwan ng Jupiter ay nangunguna sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay na ito. Ang Jupiter ay isang planeta ng mga sukdulan. Ito ang pinakamalaking planeta sa ating solar system, na may isang umiikot na bagyo na mas malaki pa sa Earth na nagngangalit sa loob ng daan-daang taon. Pero alam mo ba na may kidlat din sa Jupiter? At hindi ito basta kidlat lang. Nakakakita tayo ng kidlat dito sa Earth kapag naipon ang static electricity sa mga ulap ng bagyo, at pagkatapos ay naglalabas. Pareho din ang konsepto sa Jupiter, pero mas matindi. Isipin mo ang mga kidlat na libo-libong beses na mas malakas kaysa sa anumang nakikita natin sa Earth. Yan ang kidlat ng Jupiter. Pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang mga superbolts na ito gamit ang data mula sa Juno spacecraft. Ang Juno ay may mga espesyal na instrumento na kayang ma-detect ang mga radio wave na inilalabas ng kidlat kahit nasa makapal na atmosphere ng Jupiter. Parang pakikinig sa mga pahiwatig tungkol sa isang party na nagaganap sa ilalim ng mga ulap.
Sa pamamagitan ng pag-aaral ng kidlat ng Jupiter, mas marami pang matututunan ang mga siyentipiko tungkol sa atmosphere at weather patterns ng planeta. Nakakatulong ito sa atin na maunawaan kung paano gumagalaw ang enerhiya sa Jupiter at kung paano gumagana ang atmosphere nito. At saka, nakakatuwa lang isipin na may mga higanteng bagyo ng kidlat na nangyayari sa ibang planeta. Ngayon, dito pa lalong nagiging interesante ang mga bagay-bagay. Matagal na panahon, akala ng mga siyentipiko na ang kidlat sa Jupiter ay nangyayari lamang sa kalaliman ng atmosfera nito, kung saan may tubig tulad na mayroon tayo sa mga ulap ng bagyo dito sa daigdig. Pero may natuklasan ang Juno na kamangha-mangha, kidlat sa mas mataas na bahagi ng atmosfera ng Jupiter. Medyo misteryoso itong mababaw na kidlat. Tila nangyayari ito sa mga ulap na gawa sa tubig at ammonia, isang uri ng gas na ginagamit natin sa ilang mga panlinis. Pinag-aaralan pa rin ng mga siyentipiko kung paano nabubuo ang mababaw na kidlat na ito, pero ipinapakita nito sa atin na ang atmosfera ng Jupiter ay mas komplikado pa kaysa sa inaakala natin. Isipin mo ang paghula ng panahon sa isang planeta na may mga higanteng bagyo, malalakas na kidlat, at mga ulap na gawa sa ammonia. Mabuti na lang at mayroon tayong mga kahanga-hangang siyentipiko at spacecraft tulad ng Juno para tulungan tayong lutasin ang mga misteryong ito. Bawat bagong tuklas tungkol sa kidlat ng Jupiter ay naglalapit sa atin sa pag-unawa sa mga sikreto ng higanteng gas na ito. At sino ang nakakaalam kung ano pang mga nakakakuryenteng sorpresa ang inihanda sa atin ng Jupiter? Ang dami-daming nangyayari sa planetang Jupiter. Hindi lang ito tungkol sa mga higanteng bagyo at malalakas na kidlat, may pamilya rin na mahigit 70 buwan ng Jupiter. At ang ilan sa mga buwang ito ay talagang espesyal. Iniisip ng mga siyentipiko na ilan sa mga ito ay maaring may mga nakatagong karagatan ng likidong tubig sa ilalim ng kanilang nagyeyelong ibabaw. Naisip mo ba, mga buong karagatan na nakatago sa ilalim ng makapal na yelo? Hindi lang tayo nag-uusap tungkol sa maliliit na puddle ng tubig dito. Maaring malalawak at malalalim na karagatan ang mga ito. Posibleng mas malaki pa kaysa sa lahat ng karagatan sa Earth kung pagsasama-samahin. Pero paano ka magsisimulang maghanap ng karagatan na nakabaon sa ilalim ng napakaraming yelo? Gumagamit ang mga siyentipiko ng maraming matatalinong pamamaraan. Ang isang paraan ay pag-aralan kung paano naapektuhan ng gravity ng buwan ang isang spacecraft na umiikot malapit dito. Kung ang buwan ay may likidong karagatan, hihilahin nito ang spacecraft ng medyo kakaiba kaysa kung ito ay gawa lang sa solidong bato. Parang sinusubukan mong alamin kung ano ang nasa loob ng isang regalo sa pamamagitan ng marahang pag-alog nito.
Naghahanap din ang mga siyentipiko ng mga clue sa ibabaw ng buwan tulad ng mga bitak at geyser na maaaring nagbubuga ng singaw ng tubig mula sa karagatan sa ilalim. Parang sinusubukan ng karagatan na bumati sa atin sa pamamagitan ng pagpapadala ng maliliit na postcard. Kaya, alin sa mga buwan ng Jupiter ang mga nangungunang kandidato sa pagtatago ng mga lihim na karagatang ito? Dalawa sa mga pinaka-promising na kandidato ay ang Callisto at Ganymede. Ang Callisto ang may pinakamaraming bunganga sa ating solar system. Punong-puno ito ng mga peklat mula sa bilyon-bilyong taon ng pagbagsak ng mga asteroid at kometa. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga bunganga na iyon, iniisip ng mga siyentipiko na maaring may maalat na karagatan na nakatago sa ilalim ng nagyeyelong balat ng Callisto. At mayroon din tayong Ganymede, ang pinakamalaking buwan sa ating buong solar system. Ang Ganymede ay mas malaki pa kaysa sa planetang Mercury. At alam mo ba, may mga palatandaan ito ng pagkakaroon ng napakalaking karagatan sa ilalim ng lupa, posibleng nasa pagitan ng mga patong ng yelo. Ang mga buwang ito ay parang mga higanteng cosmic snow globes na may posibilidad na magkaroon ng likidong tubig at marahil kahit na buhay na nakatago sa loob. Nakakabilib isipin, di ba? At isa lamang itong dahilan kung bakit ang paggalugad sa ating solar system ay talagang kapanapanabik. Mula sa mga umiikot na bagyo at malalakas na kidlat hanggang sa posibilidad ng mga nakatagong karagatan sa mga buwan nito, ang Jupiter ay isang planeta na hindi naubusan ng mga kamangha-mangha. Ito ay isang higanteng gas na nagtataglay ng mga pahiwatig sa pagkabuo ng ating solar system at ang posibilidad ng buhay sa labas ng daigdig. Ang mga natuklasang ito ay nakapagpabago sa ating pag-unawa sa Jupiter at sa mga buwan nito, na nagpapakita ng pagiging komplikado ng planeta at ang potensyal nito na magbunyag ng mas maraming sikreto. Sino ang nakakaalam kung anong mga kababalaghan ang naghihintay sa atin sa kalaliman ng kalawakan? Isang bagay ang sigurado, ang paglalakbay ng eksplorasyon ay nagsisimula pa lamang. Paki-like, share at subscribe po para suportahan ang aming channel. Manatiling nakatutok para sa mas marami pang kapanapanabik na mga balita mula sa mundo ng eksplorasyon sa kalawakan. Kapayapaan at pag-ibig sa inyong lahat.